Kung makita mo man itong video na to, isipin mo napaka-boring ng iPhone. Hawak ko ngayon yung bold touch ko. Tsaka yung touch na miss na miss mo na.
Hindi magbabagong isip. Voice over.
Alam ko nasa London ka na. Papanoorin mo to sa London.
Hindi magbabagong isip.
Masaklap. Dahil itong iPhone na to, every umaga, sorry, may tao. Every umaga, titingnan mo lang, wala kang message. Pero pag BBM, iba. Iba. Maniwala ka. 3D. Bold touch, ganyan na yan, oh. 3D talaga. Tingnan mo reaction mo. Hindi. Tandaan mo yan hanggang paglaki mo.
Paglaki. <laughs> Hindi na.
Hindi na nga alala ko, wala na pag-asa.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye.
Ouch.
Sa huli ang pagsisisi.